Muli kami nagpapasalamat sa paggabay sa pagtatrabaho namin sa mga nakaraang araw. Muli kami nanalangin sa iyo para gabayan ang pagtatrabaho sa araw na ito. At sa mga susunod na araw, naway ilayo niyo po kami sa anumang kapahamakan, sakuna, trahedya at disgrasya. Ganon din po aming mga pamilya na naiwan sa mga tahanan. Bigyan mo po sila ng gabay, bigyan mo po sila ng kainan, makain upang maging lakas ng kanilang pangangatawan. Lahat ng ito ay hinihiling namin sa pangalan mo, Jesus. Amen. Amen. Okay, Commanders. Scaffolding, stop work muna tayo sa ano, <clears throat> walang access ladder. Kinonserve ko na yan kahapon. Na nangingiluhan talaga ako sa sobrang taas na ano, tapos inaakyat-akyat lang. Talagang parang nawawala yung pagiging sa training ko ng safety pag nakikita akong ganyan.
Hindi, sa amin walang problema yan. Ngayon, ang problema sa atin yan, hindi naman ma-provide ng company. Ang ano naman sa atin yan, kami, pabor sa amin yan. Waiting lang kami. Ngayon, pag hinanapan kami ng accomplishment, wala, di kami makaakyat, walang access ladder.
Oh, tama yun. Sabihin nyo, walang access ladder.
Ano? O,
Inano ni safety, kinonserve ni safety.
ituturo namin, safety. Ngayon, kayong bahala niya ni PM saka ikaw. Tapos na kami dyan. Walang problema.
Ang problema, kung iniisip nyo na kinukontra ko kayo dyan, pagiging safety ko, kayo lang din yung inaalala ko, tao nyo lang din.
Walang problema yan. Ngayon, ang reason lang naman yan, siyempre tayo naman, ako bilang isang foreman, bilang isang ano, kailangan natin magbato ng accomplishment.
Nandun na nga tayo eh, nandito nga rin yung safety eh, pagkasabay.
Kaya sa akin, walang problema, sa akin safe, walang problema yan. Ngayon, total, pupunta si Boss John, kayo mag-usap. Ngayon, iintayin ko lang yung babato sa atin.
Tama lang yun. <clears throat> Kita nyo naman sa reply niya, eh, wag nyo pasampahan kung walang access ladder.
Oo.
Eh. Tama lang yung ano ni, mas maganda nga yung suporta si ano sa akin, si PM.
Wala yung problema sa akin yan. Yun nga lang.
Ngayon, kung iniisip nyo na kinukontra ko kayo dyan, kayo mismo ang walang suporta sa akin, eh mamatay kayo nang hindi ako safety rito.
Hindi kami kumukontra dyan. Ang gusto lang namin dyan, kahit pa paano, magbato tayo ng accomplishment. Walang kontra dyan.
Wala nga problema sa accomplishment.
Laki pabor sa amin yan, walang problema yan eh.
Kasi diyan tayo kumukuha ng sahod eh.
Oo, ngayon nga lang, kung kami na mga hanapan ng ano,
Oo, sabihin nyo na, hindi na stop na ano.
ganun nga sabihin namin, di ba?
Oo, yun. Sasabihin nyo. Tapos pangalawa,
Matatagal na tayo sa construction. Lahat ng aspeto na alam namin yan eh.
oo, alam natin yan.
Kung alin dapat yung pwede, kung
Yun.
alin dapat yung may konsiderasyon.
I-apply natin yun kung alam natin yun.
Ngayon, kung mangingibabaw yung safety, mas okay sa amin yan. Waiting lang kami. Di ba? Ngayon, once na hinanapan kami ng accomplishment, yayari din kami sa safety. O, ituturo namin safety.
Oo, matik yun. May ano naman ako niya, may letter naman ako, pirmado, noted ni ano, pipirmahan ngayon ni ano, ni PM. Lahat ng ano, documents sa akin lahat, hindi yung verbal lang sa akin.
Walang problema yan, walang problema sa amin yan.
Alam ko na yan eh, mga ganyan.
Katulad ngayon, ang gagawin natin, wala pa.
Eh, yung sana ang gagawin natin.
Oh, pinababa kayo dahil wala pa pala sa ano yan.
Walang safety, walang posting ang pag-uusapan natin.
Sa kontrata.
Ngayon, i-flat nyo na yan. Ako, kasi kung babayolation nyo lang kami, kung aakyat kami walang access ladder, magbabiolation lang kami, wala, kanya-kanya tayong babangga. Ang mangyayari niyan, resign na lang.
Oo.
Ang dami kong pwedeng, ayan, ayaw ko na masakit na ulo.
Kaya yun, kaysa madisgrasya tayo dyan.
Dito, para magtulungan tayo. Mga simpleng bagay na yan.
Ako nagbibigay ng konsiderasyon pero mga ganyan matataas na, na pwede na ikamatay ay.
Kaya, walang problema yan. Hintayin namin yan.
Lahat ng gumagalaw dyan, may mga pamilya yan. May mga nag-aantay na pamilya yan na makauwi ng buhay yung tao nila, yung pamilya nila na nagtatrabaho dito. Yan yung iniisip ko. Tapos pangalawa, kanang ano, full body harness. Kailangan talaga mag full body harness pag nasa taas. Yung mga ginagawa niyo dyan, pre. Nasuya ko pora.
Meron na. Pinapano ko na ng body harness. Ako nga maglalagay na rin. Kaya sa iyo eh.
Tapos next week, ano, no safety shoes, no work policy. Yan yung pinaka number one na ano ni NGCP sa safety guidelines nila. Nandiyan yung safety guidelines nila, oh, apat na palid yan. Number one yan, ang safety, ano, PPE. Tapos provide fire express pag mag hot works tayo. Kasi hindi natin alam, may mga combustible na materials dyan, matalsikan. Saka pa tayo tatakbo kung saan yung fire exit.
May fire extinguisher pa ba sir?
Para
Parang wala laman yung nakita.
Dapat,
meron sa taas, dadaan
Wala laman yung isa dito nakita ko.
dapat, dapat pala.
Accomplishment yung priority nyo. Buhay yung priority nyo rito.
Tama.
Pangit, pangit magsabi ng gano'n kasi nakakaya sa... Di tayo magkakaintindihan, mali pananaw mo eh. Kasi naging ano ko eh.
Ganun talaga.
Mali pananaw mo eh.
Basta, hindi pananaw yan.
Ano?
Nasa slogan ng construction yan. Nasa safety first.
Nasa duli side ka eh. Nasa ano ko eh. Nasa contractor side ako eh.
Wala tayong patutunguhan dyan. Basta ako, pinapatupad ko lang yung ano ko. Kung ano yung inaano ng DOLE sa amin. Training sa amin. Tapos pag-interview sa amin ng safety manager na ganito ipa ano natin, ipa-comply natin sa mga tao natin, wala tayong magagawa dyan.
Sige. Sige, patupad mo lang yan. Walang problema yan.
Kaya yun lang sa akin, pre, ah. Hindi takip yung ano. Yung nakatap sa kuryente papunta doon.
Walang gagamit na scaffolding.
Yung sa atin, nakatap sa atin, kayang-kaya sa atin yan. Royal Cord sa atin eh.
Yung ating gawa natin ng hagdan para tayo makapag-dismantling.
Oh, baka may access ladder kayo sa inyo. Pwedeng ano yun.
Hindi, dito na naman kami dadaan, sir eh. Hindi na kami naakit na scaffolding, hindi kami gagamit. Magdi-dismantling lang ako ngayon eh. Puro ano lang, tali-tali.